So, isang malaking bowl, pagsamahin lang natin ang 700 grams na ground chicken o yung giniling na manok. And then, sunod na natin ilagay ang minced carrots o carrots. And then, sunod na natin ilagay ang chopped spring onion. And then, minced onion. Minced garlic. 2 tablespoon na all-purpose flour. 2 eggs. At para naman sa ating pampalasa, maglalagay tayo dito ng oyster sauce. Mga 2 tablespoon na oyster sauce. And then, titimplahan lang natin ng paminta at ng salt o asin. And then, para magkaroon naman ng konting aroma ang ating dish, magdadagdag na rin ako dito ng sesame oil. Pero ito ay optional lamang. Kung wala kayong sesame oil, ay okay lang naman hindi lagyan. And then, haluin lang natin. At dahil medyo basa pa yung ating mixture, magdadagdag ulit tayo ng harina o flour. At kapag ganito na yung consistency ng ating mixture, ay pwede na natin itong isalin sa piping bag. So, ayan. Pero kung wala naman kayong piping bag, pwede kayong gumamit kahit yung plastic ng ginagamit na pang-plastic sa paggawa ng yelo. So, ayan. Simulan na natin ang pag-wrap. Sa isang bowl, maglalagay lang tayo ng 2 kutsara ng harina.
At 2 kutsara ng cornstarch. And then, maglalagay tayo ng tubig. Ito yung magsisilbing pang-seal ng ating nori. Iko-coat natin yung ating mixture o yung chicken roll dito bago natin siya prituhin. So, ganito dapat yung magiging itsura. So, sa recipe nito, gagamit tayo dito ng nori seaweeds. Ayan. Nabibili lang to sa mga supermarkets o kaya sa mga Korean stores. So, medyo malaki yung ginawa kong butas para malaki din yung magagawa nating chicken rolls. So, kuha lang tayo ng isang nori sheet. So, yung magaspang, yun yung lalagyan natin ng mixture. Then, i-roll lang natin. And then, magbabrush lang tayo sa dulo nito yung ginawa nating flour mixture kanina para pang seal. So, ayan. Gawin lang natin yan sa natitirang mixture at saka ng nori seaweeds.
Umabot ka ba sa part ng video na ito? At kung oo, paki-comment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at paki-like at i-share na rin po ang video na ito. Maraming salamat!
So, ito yung nagawa ko. 10 piraso lang pala yung nori sheets na meron ako. So, naka 10 piraso ako at may natira pa akong mixture. Medyo madami pa. Bibili muna ako ng nori sheets and then lalagay ko muna to sa ref. So, sunod na gagawin natin, puputulin natin to gamit ng gunting. Mga 3 piraso sa isa. Ayan.
So after natin silang mahiwa kagaya nito, i-coat natin sila with flour mixture. Ayan. And then, ipa-fry natin. Ayan, prituhin lang natin.
And then, prituhin lang natin ang mga yan until mag-golden brown. Make sure lang na nasa medium-low heat lang ang ating kalan para ma-make sure natin na maluto din yung mixture sa loob. Once ganito na itsura at golden brown na at luto na yung ating mga chicken seaweeds roll, lagay lang natin sa isang plato na may paper towel para madrain din ang excess oil ng mga ito. And then, prituhin lang natin ang mga natitirang chicken seaweeds roll. And that's it! Narito na ang ating quick and easy chicken seaweed rolls. Perfect yan iserve with sweet chili sauce. Serve na yan at i-share na yan sa buong pamilya at masayang pagsaluhan. Maraming salamat! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!